Purihin ang ating Panginoon. At sa pagkakataong ito ay atin munang bibigyang daan ang salita ng Diyos. At ang ating uh, theme ngayon ay tinatawag na uh, Better Days. Sa aklat ng Psalms, sa chapter four, verse six to eight, many people will say, "Who will show us better times? Let your face smile on us, Lord. You have given me greater joy than those who have abundant harvest of grain and new wine. In peace I will lie down and sleep, for you alone, Lord, O Lord, will keep me safe." At sa Tagalog, ang sabi, marami ang mga magsasabi, sinong magpapakita sa amin ng mabuti? Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong mukha sa amin. Ikaw ay naglagay ng kasayahan sa aking puso ng higit kaysa kanilang tinatangkilik, nang ang kanilang butil at kanilang alak ay magsidami. Payapa akong hihiga at gayon din matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, pinatatahan mo akong mag-isa sa katiwasayan. Ito ang sinasabi ng mga verses na ito ng kasulatan, na may tanong eh, sinong magpapakita sa atin ng mga mabuting bagay o mga mabuting araw? At sa tanong nila, ang sabi ng lingkod ng Diyos, Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong mukha sa amin. Kaya makikita natin dito na kung sino ang makapagpapakita ng mga mabubuting bagay, ng mga mabubuting araw, ay ang Panginoon.
Maliwanag ang sabi, who will show us better times? Ang Panginoon ang makapagpapakita ng mga dakilang bagay. Ngayon, sinasabi ng salita ng Diyos na tayo mga tao ay dapat maging mapanampalatayahin. Sinasabi sa aklat ng Matthew chapter six, verse thirty to thirty-four, Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukasan ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Kaya huwag kayong mga balisa na mangagsabi anong aming kakanin o anong aming iinumin o anong aming daramtin, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hintil, yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan, na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya huwag ninyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Kung mayroong makapagpapakita talaga ng dakilang mga bagay at mga mabubuting bagay, ay ang Diyos. Sapagkat sa Kanya nanggagaling ang lahat. Sa Kanya nagmumula ang lahat. Sabi nga sa, sa James sa one seventeen na every good gift, every perfect gift comes from above, from the Father of lights, in whom there's no shadow of turning. Kaya makikita natin na ang lahat ng mga bagay sa Diyos talaga nagmumula. Ngayon, ang tanong eh, paano natin mararanasan yan? O, sa, wag, wag natin kalilimutan, ngayon eh, kung may awa ng Panginoon at loobin ng Diyos, papasok tayo sa isang panibagong taon. Ngunit wag naman natin kalimutan yung mga dakilang bagay sa nakaraan.
Sabi nga ng kasulatan eh, in everything, give thanks unto the Lord. For this is the will of God in Christ Jesus. Yun ang sinasabi sa aklat ng uh, unang Tesalonika, uh, dito sa talatang singko, talatang uh, Kabanatang singko, talatang labing-walo. Sa lahat ng bagay, magpasalamat tayo. Kahit ganito ang sitwasyon natin, salamat sa Panginoon, tayo pa rin binibigyan ng Diyos ng ating pangangailangan, binibigyan pa rin tayo ng Diyos ng kalakasan, at ang Panginoon pa rin ang patuloy na nagpapagaling ng ating mga sakit, mga karamdaman. Magpasalamat tayo. Gusto ng Diyos yung ating attitude maging grateful. Oh, hindi, hindi lang natin titingnan kung parang ang kalagayan eh uh, unfavorable at hindi na tayo magpapasalamat sa Diyos. No. In everything. Sa ibang translation, in every circumstance, give thanks unto the Lord. Ah, ngayon, paano natin patuloy na mararanasan niyang mga kabutihan ng Diyos? Ika nga, yung better days or better times, good things. Alam nyo, gusto ko kayong dalhin dito sa pangyayari sa Lumang Tipan, dito sa aklat ng Josue. Dahil ang Diyos eh, nagbilin kay Josue bilang siya'y successor ni Moises. Ano ba ang sinabi ng Diyos kay Josue? Dito sa aklat ng Josue, sa Kabanatang uno. At uh, babasahin natin ang sabi dito sa uh, talatang singko. Walang makatatayong sino mang tao sa harap mo sa lahat ng mga kaarawan ng iyong buhay. Kung paanong ako'y sumakay Moises, ay gayon, gayon ako'y, ako sasa iyo. Hindi kita iiwan, ni pababayaan kita. Yan, napakagandang pangako ng Panginoon. Yan ang sabi niya sa kanyang lingkod na si Josue. Ang sabi ng Panginoon ay, Kung paanong ako'y sumakay Moises, gayon din ako sasa iyo. Hindi kita iiwan, ni pababayaan kita. Napakagandang pangako ng Panginoon. Ang Diyos sumakay Moises dahil sinugo siya ng Diyos eh. Naalala natin sa burning bush. Oh, yung, bur- yung burning bush eh, hindi naman nasusunog pero nagliliyab. Pero hindi nasusunog. At yon, tinawag ng Diyos si Moises. Nagpakilala siya. Ako ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Ya, kaya sabi niya, sinusugo kita. Yan palang pangako ng Panginoon ng kanyang pagsama sa kanyang mga sugo. At narito, dito naman si Josue, kung paano ako sumakay Moises, ako'y sasa iyo. Ang Diyos pala, sumasa kanyang mga sugo. Halimbawa pa, sa Bagong Tipan, o noong suguin niya ang kanyang labing dalawang apostol, ano ba yung sabi ng ating Panginoon? Tingnan natin dito sa aklat ng Mateo, Kabanatang twenty-eight. Ito, ang sabi sa eighteen, at lumapit si Jesus sa kanila at sila kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Ito na naman, no? Ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Eh sino ba yung pinagsabihan ng Panginoon dyan? Ang pinagsabihan niya ay ang kanyang mga sugo, ang kanyang mga apostol. Sasa kanila palagi ang Panginoon. Kaya ang Diyos, sa lumang tipan, ang pangako sa sa kanyang mga propeta. Sugo ng Diyos yun eh. Sa bagong tipan naman, sa sa kanyang mga apostol.
At huwag nating kalilimutan, yung kaloob at pagtawag ng Diyos, hindi nagbabago. Romans eleven twenty-nine, the gift and the calling of God is irrevocable, never withdrawn, never canceled, never rescinded. Ibig sabihin, ang pagtawag ng Diyos ay hindi nag-i-stop. Yan ay nagpapatuloy. Kaya nga hindi nagbabago eh. Nagpapatuloy eh. Pag ini na naputol o tumigil, nagbago. Halimbawa, kumbaga sa andar ng engine, tumigil eh. Una, maganda eh. Umaandar eh. Tapos, nag-stop. Pagka ganon, nagbago. Pero yung kaloob at pagtawag ng Diyos, patuloy yan ng mga kaloob. Kaya hanggang sa kawakasan ito ng mga huling araw, salamat sa Diyos, ang Diyos ay tumatawag ng kanyang mga sugo. Kaya nga sa Iglesia ng Panginoon, sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, ang Diyos ay nagbangon ng kanyang apostol, ang ating mahal na kapatid, at Apostol Arsenio Ferriol, ang the good man of the house. Ngayon, paano tayo patuloy na sasamahan ng Diyos? Hindi ba gusto natin samahan tayo ng Panginoon? O paano tayo sasamahan ng Panginoon? Eh binasa ko sa inyo kanina, hanapin ang kanyang kaharian. Unahin ang kalooban ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos, yung God's kingdom means a realm in which God's reign is being experienced. Yung patuloy ang Panginoon maghari sa buhay natin. At kung naghahari ang Panginoon sa buhay natin, yung kanyang mga salita, hindi natin ihiwalayan yan. Ipapamuhay natin yan. At sabi ng Panginoon sa kanyang mga sugo, gawin niyong alagad ang lahat ng mga bansa. Turuan niyo sila. Yung mga bagay na iniutos ko sa inyo, kanilang ganapin. Dahil ang tao hindi papasok sa pagtawag lamang o kaya nasa maling pananampalataya. Kailangan hindi lang tumatawag. Tama pa ang pagkakilala. Tama ang pananampalataya. At gaganap ng kalooban ng Panginoon. Kaya nga alagad eh, ang alagad, tagasunod. Kung ano yung itinuro ng Panginoon, yun ang gaganapin. Kaya nga, yun ang ginawa ng mga apostol. O ngayon, paano ngayon?
Ano ngayon ang sabi ng mga lingkod ng Diyos? Halimbawa, uh, si Pablo, tinawag siya maging apostol, bagamat nasa langit na si Kristo. At yan yung makikita na kahit nasa langit na ang Panginoon, kasi ang iba, ang paniwala, ang apostol lamang, yung nakasama ni Kristo dito sa lupa. Ba, malaking ano yan, kamalian yan. Si Pablo nga, hindi nakasama ng Panginoon dito sa lupa eh. Kaya nga nung siya tawagin, sabi niya, sino ka baga? Panginoon? O, saka siya nagsabi, ako si Jesus. O, ni yung tinig ng Panginoon, hindi niya na-identify eh. Sabi ng Panginoon sa kanya, Saulo, Saulo. Hindi niya na-identify yung tinig ng Panginoon. Hindi nakasama ng Panginoon si Pablo sa pangangaral. Manguusig nga eh. Nang matayo yung iglesia, nanging mag-uusig siya. At saksi siya maging sa pagkamatay ni Esteban, ang unang Kristiyanong martir. O ngayon, di ano ang nangyari ngayon? Nung si Pablo ay tawagin sa pagka-apostol, sabi nga niya, eh, hindi ako karapat-dapat tawaging apostol eh. Pinag-usig ko ang iglesia ng Panginoon. At kaya niya naman nagawa yon sa hindi niya pagkaalam ng katotohanan at kawalan ng pananampalataya. O, ngayon, ngayong siya'y tinawag sa pagka-apostol, ano ngayon ang pangako ng Panginoon? Ganon din ang pangako ng Panginoon na ang Panginoon ay sasa kanya. Ang Panginoon na sumasa mga sugo ng Diyos eh. Tingnan natin ito dito sa aklat ng Gawa sa Kabanatang uh, twenty-six. Dadapot magbangon ka at ikaw ay tumindig sa iyong mga paa, sapagkat dahil dito'y napakita ako sa iyo upang ihalal kitang ministro at saksi din naman ng mga bagay na nakita mo sa akin. Ang lahat ng mga bagay na at ang mga bagay na pagpapakitaan ko sa iyo, na ililigtas kita sa bayan, sa mga hintil, na sa kanila'y sinugo kita. Ayan. Dito ating makikita na ang mga ang uh, mga sinusugo ng Panginoon ay may pangako ng Panginoon na Ang Diyos ay sasa kanila. Ang labing dalawang apostol, pangako ng Panginoon, ako'y sasa inyo. O, yung tinawag dito sa pagka-apostol, ganun din. Si Apostol Pablo. Bagamat nasa langit na ang ating Panginoong Hesukristo. Eh ngayon, ano ang sabi niya? Paano naman ang Panginoon ay isa sa mga kapatid? O lalong-lalo na. Tignan natin yung sinasabi niya dito sa Aklat ng Filipos. Ah, kung papaanong suma sa mga sugo ng Diyos, gaya kay Moises, kay Josue, yun, sa Bagong Tipan, sa labindalawang apostol, si Pablo nang tawagin, o may pangako ang Panginoon sa kanya, ililigtas siya. Ibig sabihin, sasamahan siya ng Panginoon. O, eh tayo ngayon, eto ngayon. Eh paano yung mga kapatid? Ay sasamahan din ba sila ng Panginoon? Paano naman sila sasamahan ng Panginoon? Eto, Aklat ng Filipos sa four, nuwebe. O, kaya pa, para lalo para maranasan natin yung better times, yung better days. Alam nyo yung gusto ko palang liwanagin sa inyo. Hindi lang ko mo sinabing better times or better days eh, sapagkat ikaw eh apaw-apaw sa kayamanan, ikaw ay nasa kapangyarihan, ah, na kapag ka ikaw eh marangya ang iyong kalagayan, sumasayo ang Panginoon. Hindi yan. Ang pagsama ng Diyos, mga kapatid, ay sa pamamagitan ng pagganap ng kalooban ng Diyos. Sa buhay mo, naghahari ang Panginoon, ginagawa mo ang kanyang kalooban, gaya ng paggawa ng alagad, o gaya ng pag-iibanghelismo. Sabi nga ng Panginoon, kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa Judea, sa buong Samaria, hanggang sa kahuli-huling hangganan ng lupa. Hindi ba sa sa Panginoon, mga kapatid? Ang sasamahan ng Panginoon, yung gaganap ng kanyang kalooban. At ang kalooban ng Diyos, tayo magmisyon. Ang kalooban ng Diyos, ang mga tao, gawing alagad, gawing tagasunod ni Kristo. Hindi madali yan. Mananalangin ka, magkakaloob ka para sa misyon, sa gawain ng Panginoon. Magpapatotoo ka, mangangaral ka ng Ebanghelyo. Hindi basta-basta yung ang Panginoon ay sasa iyo. May ipinagagawa ang Panginoon eh. Yung gaganap ng ipinagagawa ng Panginoon, yun ang sasamahan ng Diyos. Eh paano yung wala namang ginagawa?
Tumatawag lang ng Panginoon. Kaya nga sa Revelation one three, mapalad ang bumabasa, nakikinig at tumutupad. Hindi ka lang nagbabasa, hindi ka lang nakikinig. Tumutupad. At mayroon tayong dapat tuparin sa buhay natin. Uh, ang better times eh, eh kung tutuusin, maraming taong mayaman sa mundo. Mga milyonaryo. Ibig ba sabihin nun, eh, pagsama na ng Diyos sa kanila yon? Hindi. Mga minamahal. Ang pagsama ng Diyos ay doon sa gumaganap ng kalooban ng Panginoon. At ang kalooban ng Panginoon, tayo magmisyon. Ang misyon gawing alagad ni Kristo ang lahat ng mga tao. O ito ngayon, sa Filipos, ano ang sabi ng Apostol Pablo sa mga kapatid sa Filipos, sa four nine? Ang mga bagay na inyong natutuhan at tinanggap at narinig at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo. At ang Diyos ng kapayapaan ay sasa inyo. Ayan, maliwanag. Ano ang sabi sa verse? Yung ating natutuhan sa apostol, ating tinanggap. Ano ba yung ating natutuhan sa kanya? Yung mga turo at aral na makaapostol na ipinahayag ng Diyos sa kanya. Yung iba may mga natutuhan din, kaya lang maling aral. Hindi makaapostol na aral. Ayan. Kaya kahit sa history, makikita mo yung hindi makaapostol na aral eh. O, eh lalong-lalo sa Bible. Halimbawa, hindi makaapostol na aral, yung si Kristo, dito nagsimula sa lupa. Hindi yan. Ang itinuturo ng mga apostol, si Kristo nakitulad sa tao. O di hindi tao. O hindi naman itinuro ni Kristong siya dito nagsimula sa lupa eh. Ang itinuturo ni Kristo, bago pa si Abraham, ako nga. Sila nagsimula kay Maria. O, hindi ba ka-apostol na aral yan? O ano pa? Huwag kang kakain ng bawal na pagkain.
Gaya ng sugpo, ng baboy. O, at pagsasamba ka, dapat Sabat, Sabado. Pag hindi, hindi ka papasok sa langit. Hindi makapostol na aral yan. Binasa ko pa nga sa inyo sa kasaysayan eh. Sabi nila eh, di umano eh. Nagsimula daw yung Sunday Law kay Constantine. Eh si Constantine eh, lumabas lamang sa eksena, third century. O three hundred thirteen A D, nagkaroon ng Edict of Toleration. Pero binasa ko sa inyo sa Bible at sa history, first century pa lang, ang Kristiyano kung magkatipon, araw na ng linggo. Yan. At ang sabi naman ng Apostol Pablo, walang hahatol dyan ngayon sa mga pagkain sa araw ng Sabat. Bakit? Sapagkat tayo hindi naligtas dahil sa pagkain. Naligtas tayo sa biyaya. Yan ang maliwanag na pahayag ng salita ng Diyos. Eh sabi nga ni Pedro, eh, kahit mga magulang natin, hindi nakadala niyang mga ritual na yan. Yan ang ipinagagawa ng Ebionites. Ano yan? Mga Diyos na gustong maging Kristiyano, pero ang ipinatutupad, yung mga rituals ng mga Jews. Mga Jewish rituals. O, ano ba yung sabi ng Apostol Pedro? O, dito sa aklat ng uh, mga gawa, ang sabi rito ay ganito eh. Verse ten. Ngayon nga, bakit ninyo tinutukso ang Diyos na inyong nilalagyan ng pamatok ang batok ng mga alagad? Na kahit ang ating mga magulang ni tayo man ay hindi maaaring makadala. Datapwat naniniwala tayo na tayo nangaligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoong Hesus. Gaya rin naman nila. Yan. We are saved by grace through faith in Christ.
Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa programang ito na dala ang maliwanag na pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kung mayroon po kayong katanungan, kahilingan, o mga bagay na nais niyong bigyan namin ng kaliwanagan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa mga numerong naka-flash sa inyong mga screen. Hanggang sa muli ay hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang panonood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.
Aking binabati ang lahat ng viewers ng Life T V sa ating segment na The Truth. At naway tayo'y patuloy na pagkalooban ng Panginoon ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ang layunin ng Pasko, ng pagliligtas ng ating Panginoong Hesus ay patuloy nating maranasan at ito'y maging kapayapaan natin. Gaya nga ng sabi ng salita ng Diyos, na glory to God in the highest and peace on earth. Magkaroon tayo ng kapayapaan na ating natanggap ang kaligtasang ipinagkakaloob ng ating Panginoon. At patuloy po tayong sumubaybay dito sa ating programa, dito sa Life T V. Naway pagpalain kayo ng ating Panginoon at maging sa darating na bagong taon ay pagkaloob sa atin ng Panginoon ang mapayapa at ligtas na panibagong taon na tayong lahat ay nakikinig, nagagalak na ating napapakinggan ang mga salita ng Diyos dito sa ating Life T V.